Ngayong araw ay mayroon na naman akong mga istoryang ihahatid sa inyo tungkol sa kapangyarihan ni Padre Pio na manatili sa dalawang magkaibang lugar ng magkasabay na tinatawag na bilokasyon. May ilan na rin akong mga episodyong itinanghal patungkol dito. Ngunit nagulat din ako sa aking pagsasaliksik na sadyang maraming mga deboto niya ang nakaranas nito at nagbahagi ng mga patotoo tungkol dito. May istorya kung saan tila naglakad si Padre Pio sa ere sa ibabaw ng mga tao upang magpahinga sa labas ng simbahan dahil masyado siyang kulob sa loob ng kumpisalan. May isang babae ang dinalaw at pinagaling niya sa karamdaman nito. At samantalang isang guro ang isinagip niya sa pagkabitay sa kamay ng mga Nazi, no, noong panahon ng ikalawang uh, digmaang pangdaigdig. Bukod dito ay malalaman ninyo kung ano ang paliwanag niya tungkol sa regalong ito ng Diyos sa kanya. Kaya abangan ninyo ang mga kwentong ito ngayong araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito pumili ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Manatiling nakatutok at huwag bibitiw. Si Don Giovanni Miglionico ay nanirahan kasama si Padre Pio sa maikling panahon. Naisalaysay niya ang ilang kakaibang katotohanan tungkol sa kanya tulad ng mga sumusunod. Dumalo si Padre Pio sa kapistahan ni San Antonio at kausap niya noon si Padre Ludovico. Sa takbo ng kanilang pag-uusap ay sinabi ni Padre Pio kay Padre Ludovico ang isang kakaibang katotohanan. Sabi ni Padre Pio, "Nakita mo, napakaraming tao ang nagpunta sa simbahan noong umagang iyon at gaya ng dati ay nakinig ako ng kumpisal. Dahil walang simoy ng hangin, nakaramdam ako ng init at saka matagal na ako sa pagkakaupo ko doon sa loob. Naramdaman ko ang pananakit ng aking likod. Gusto kong tumayo upang makalanghap ng sariwang hangin ng ilang oras. Kaya lumabas ako ng simbahan sa himpapawid at lumutang sa itaas mismo ng ulo ng mga taong nagkataong nasa loob ng simbahan. Saglit akong tumayo sa labas ng simbahan at lumanghap ng sariwang hangin. At nang makaramdam ako ng kaginhawaan, ay naglakad ako pabalik sa kumpisalan at walang nakapansin dito." Nangyari ito noong ikadalawamput lima ng Hunyo, isang libo siyam na raan at limampu, June twenty-five, nineteen fifty. Kasabay nito sa araw ding iyon, nakibahagi ako sa seremonya ng libing ng isang praileng cappuccino sa Milwaukee, sa Wisconsin, sa Amerika. So yan ang patotoo ni Padre, uh, Padre Pio mismo.
Gayunpaman, isang katotohanan ang namumukod tangi. Hindi kailanman ginamit ni Padre Pio ang kanyang kapangyarihang mag-bilocate para sa kanyang mga personal na pangangailangan at ginamit niya ito para lamang sa mabuting layunin. Si Bellarmini minsan ay nakaranas ng pagsisikip ng dibdib at pulmonya. Habang ang kanyang karamdaman ay umabot sa isang kritikal na yugto, ang kanyang mga doktor ay nakipaglaban ng husto upang iligtas ang kanyang buhay. Pinayuhan siya ng kanyang mga kamag-anak na naging tama sa pagkilala sa sitwasyon niya at sinabihan siya na magdasal kay Padre Pio. Ngunit wala siyang kaalam-alam tungkol sa kanya. Gayunpaman, nanalangin siya ng, sa kanya bilang paggalang sa payo ng kanyang mga kamag-anak. Naginhawaan siya nang humarap si Padre Pio sa kanya at tinanong niya ito, "Padre, gagaling ba ako at magsisisi ba ang aking mga anak at magbabalik loob sa Diyos?" Naglahong bigla si Padre Pio mula roon matapos sabihin, "Magiging maayos ka na sa linggo ng umaga." Naramdaman niya kaagad ang halimuyak na kumalat sa silid ng may sakit. Sinabi rin ng kanyang tagapag-alaga na naramdaman din niya ang halimuyak. Gumaling siya sa kanyang karamdaman gaya ng sinabi ni Padre Pio. Pagkatapos niyang gumaling sa kanyang karamdaman, ninais niyang pasalamatan si Padre Pio, kaya nagtungo siya sa San Giovanni Rotondo. Tuwang-tuwa siyang makita ng personal ang pari na bumisita sa kanya noong siya ay may sakit at nagpagaling sa kanyang karamdaman. Lubos siyang nagpasalamat sa kanya. Pinayuhan siya ni Padre Pio na tahakin ang daan ng Diyos. Sinabi niya, kapag namumuhay tayo ayon sa ipinayo sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, tayo ay nagiging mga alagad ng kabutihan at kung gayon ay magiging ganito tayo kung pasasalamatan natin si Inang Maria na tumutulong sa atin na gumawa ng kabutihan at si Hesukristo na laging gumagawa ng kabutihan. Si De Indigo ay taga-Pransya at isang araw ay nagbabasa siya ng libro sa kanyang silid-aralan o study. Habang nagbabasa siya ay naramdaman niya na may nakatayo sa likuran niya. Lumingon siya sa likod at nakita niyang naglaho ang pari na nakatayo doon.
Palihim niyang ipinagtapat ito sa kanyang supervisor na may palagay na sa kanyang karanasan. Sinabi niya na ito ay baka isang guni-guni lang dahil nag-aalala siya tungkol sa kanyang may sakit na kapatid na babae. Dinala niya si Indigo sa isang mas maaliwalas na bulwagan sa pag-aakalang mas makabubuti ito para kay Indigo. Nanatili doon si Indigo saglit at saka bumalik sa kanyang silid-aralan. Sa kanyang pagbabalik, naisipan niyang makipagkita sa kanyang kapatid. Nang pumasok siya sa silid nito, sinabi sa kanya ng kanyang kapatid na babae na nakakita siya ng pari noong araw na iyon. Sabi niya, "Nakakita ako ng pari ngayon at pinayuhan niya akong huwag matakot. Magiging maayos lang daw ako at sa loob ng ilang araw ay mawawala na ang bakas ng sakit ko." Tinanong ko siya kung santo ba siya. Sinagot niya na siya ay isang ordinaryong nilalang na nagpapatuloy sa paglilingkod sa mga tao na may mga pagpapala ng Diyos. Pagkatapos ay tinanong ko siya kung maaari kong hawakan ang kanyang mga damit at sumagot siya na nagsasabing maaari kong halikan ang kanyang stigmata at ipinakita sa akin ang kanyang mga palad na umaagos sa dugo. Nabigla ako at sinabi sa kanya na pinagkakatiwala ko sa kanya ang aking asawa at mga anak. Pagkatapos ay pinayuhan niya akong manalangin ng marubdob para mabawi ang aking kalusugan at kumpirmahin ang pagkakatiwala ng aking asawa at mga anak sa kanya. Kaagad pagkatapos na himukin ako ng ganito, nawala siya. Naging maayos siya sa loob ng ilang araw pagkatapos noon. Naunawaan na ngayon ni Indigo na si Padre Pio ay sabay na pumunta sa kanyang silid-aralan at binisita ang kanyang kapatid ng parehong uh, pagkakataon. Nagpasalamat siya sa Diyos sa pagpapagaling ng kanyang kapatid sa kanyang karamdaman sa pamamagitan ni Padre Pio. Isang guro na katutubo ng isang bayan sa gitnang Italia ay isang empleyado ng mga Nazi noong katagtagan ng kilusang Nazi noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Nang maglaon ay inaresto siya at kinasuhan ng pagkakasala ng pagtulong sa mga Nazi gamit ang mga armas at bala at siya ang dahilan ng pagkamatay ng napakaraming Italiano. Ngunit sinabi niyang inosente siya sa mga paratang sa kanya. Nang dinala siya sa kulungan, hawak-hawak niya ang rosaryo at isang litrato ni Padre Pio.
Bilang bahagi ng investigasyon, nagpunta ang ilang sundalo sa kanyang bahay upang halughugin ito at pagdating nila sa kanyang bahay, nandoon ang kanyang kapatid na babae at siya ay labis na natakot nang makita ang mga sundalo kaya naupo siya sa isang sulok. Nang simula ng mga sundalo ang kanilang paghahanap sa loob ng bahay, nagkaroon ng isang makapangyarihang boses laban sa kanila. At sinabi ng boses, "Sapat na, magsitigil kayo sa paghahanap." Bagamat hindi matukoy ng mga sundalo kung kaninong boses iyon, nakilala ito ng kapatid ng guro na si Padre Pio yon. Kalaunan ay hinatulan ng kamatayan ng guro at nanalangin siya kay Padre Pio na ipanalangin siya sa Diyos. Dinala siya sa lugar ng pagbitay sa itinakdang araw. Habang siya ay nakatayo roon, isang binata ang lumapit sa kanya at tinanong siya kung alam niya kung bakit siya dinala roon. Sagot niya ay hindi. Ilang sandali pa ay tahimik na umalis sa lugar ang lahat ng mga sundalo maliban sa kanilang commander. Sinabi ng commander sa kanya na mayroon siyang mga utos na palayain na siya. Sinabi niya, "May utos akong palayain ka, kaya mangyaring sumama ka na sa akin. Dadalhin kita sa iyong bahay at palalayain." Nang makita siya sa bahay, tumakbo ang kanyang kapatid na babae sa kanya at niyakap siya na sa labis na kagalakan. Kapwa silang luhaan at paulit-ulit na hinalikan ang litrato ni Padre Pio. At nagpasalamat sa kanyang pagpapalaya sa inosenteng guro. Pakiramdam ng guro sa oras na iyon ay may tumapik sa kanyang pisngi. Pumunta siya sa San Giovanni Rotondo makalipas ng ilang buwan upang uh, pasalamatan ng personal si Padre Pio. Sinabi niya sa kanya, "Mahal na Padre, hindi sapat ang tanang buhay ko para kilalanin ang aking pasasalamat sa iyo." Sumagot si Padre Pio, "Mahal na anak, ang iyong pananampalataya ang nagtulak sa akin na magmadali papunta sa iyo, kaya't iniligtas ko ang iyong buhay." Ang obispo ng Salto sa Uruguay noong dekada tatlumpu noong nakaraang siglo ay isang kagalang-galang na klero. Nasa Batikano siya nang isinagawa ang seremonya ng beatifikasyon ni Santa Teresita ng Lisieux sa Basilika ni San Pedro sa Roma. Nang maglaon ay sinabi niya kay Papa Once na nakita niya si Padre Pio sa Basilika at nang maglakad siya patungo sa kanya ay naglaho ito.
Narinig na ni uh, Papa Pio onse ang tungkol sa kapangyarihan ni Padre Pio na manatili sa magkaibang lugar, yung bilocation, no? Ngunit dahil narinig niya ito mula sa obispo ng Uruguay, tinawag niya si Padre Pio Don Orione at tinanong niya tungkol dito. Sinabi ni Padre Don Orione sa Papa na narinig na niya ang ilang uh, totoong pagkakataon na bilokasyon ni Padre Pio. At sinabi ng Papa, pinaniniwalaan ko ito ayon sa iyong patotoo. Isang beses, nagkaroon ng pagnanais si Doktor Sanguinetti na tanungin mismo si Padre Pio tungkol sa kapangyarihan ng bilokasyon. Ang mga sumusunod ay kanyang mga tanong at ang mga sagot ni Padre Pio. Ang doktor: Mahal na Padre Pio, kapag ang Diyos ay nalulugod na magpadala ng isang santo sa dalawang magkaibang lugar ng sabay-sabay, nasa posisyon ba ang kinauukulan na santo upang malaman ito? Si Padre Pio: Oo, ang kinakaukulang santo ay matatagpuan ang kanyang sarili sa lugar na kanyang pinili sa isang sandali at sa susunod na sandali ay matatagpuan niya ang kanyang sarili sa lugar na pinili ng Diyos. Ang doktor: Maaari bang ang isang tao ay tunay na nasa dalawang lugar ng sabay-sabay? Padre Pio: Oo. Tapos ang doktor, paano ito posible? Sagot ni Padre Pio, ito ay posible dahil sa kalooban ng Diyos. At yan po ang ating mga istorya ngayong araw na naway naibigan po ninyo at nadagdagan sana po ang inyong kaalaman tungkol sa kapangyarihan ni Padre Pio o regalo ng Diyos sa kanya uh, na tinatawag na bilokasyon. At kung naibigan naman po ninyo ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At kung nais naman nyo kami suportahan, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante o taga-abuloy na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan papapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. Ang mga misa pong ito ay para sa inyo. Ano po? Nais ko lang pong liwanagin to. Hindi po ito para sa mga yumao. Pero maaari naman po ninyong isama sa inyong mga personal na intensyon sila na yumaong mga mahal sa buhay ninyo.
At bukod dito, padadala namin kayo ng binasbasang larawan uh, o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon o abuloy. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyari pong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung nais naman yung magpadala ng mensahe para sa amin upang kung meron kayong mga katanungan, maaari po kayong mag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At sa puntong pong ito ay magtatapos na po ang ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagtangkilik at panonood. At uh, maraming maraming salamat din po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.